Alright, so welcome nga pala sa ating unang episode ng PinzaCraft Series. And yeah, unang episode kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nag-video ako nakaraan para sa may TikTok ko, nag-send ako dun ng video para mga yaya yun. Although, so yun nga, so ito ang episode 1 ng Minecraft, hindi ko alam kung gagawin ko. Alam niyo kung namin sa nilagay na pack na to. First time ko lang makita ito yung mag-iba yung perspective na kalabas nyo. Hindi ko na kailangan buksan yung mismong settings pa. Tingnan ko. Dito na sa taas ko. Prepared pack, tas front. Easy to access lang talaga. So yun lang. Ang laki nung ano ko, nung ito ko, yung tawag dito, joystick pa tawag dyan. O cursor, ewan. Basta, ang laki nung ganyan kasi nahirapan akong ano eh, kontrolin. Pero susunod sa Java Edition na parang ka-PC na ako or PC na Bedrock. So basically, first thing, maghahanap muna tayo ng babahayin natin kasi dito sa PinzaCraft, konti pa lang kami. So we're still recruiting some members pa. And I hope guys, sino ba makapanood nito ay sumaga. Ito, isang member yan, si Art. Si Dark Case, sa Lunes pa daw siya mag-grind sabi niya. So ngayon, kaming dalawa muna ang gagrind ako. Mag-record lang ako ngayon kasi para may video ako for the first episode. So paggabi na, hindi ko lang alam ba ako mag-ano. Siguro naisip ko banda doon. Kuha mo ng pagkain. Kasi nga, kumuha ng pagkain. Sa first night. Oh, hindi siya mamamatay pa. Tangin. Sorry. What? What the heck? For the putya na yan, oh. Ano yung gamit ko? Ano naging gamit ko? Dito ata yun. Ayun. Puta na, unang araw patay agad. Mag-aara naman nun. Siguro punta sa akin dito. Ito. Ganun yung pangalan ko. Ang hirap na pag ano, pag lag. Pero sa susunod kapag budget. Bibili kami ng paid na server para hindi nahihirapan ng ganito. Sobrang lag. Hirap ng ganito. So, yeah, sige, ano muna ako. Maghanap muna ako ng tutuluyan ko dito kasi ang hirap mag dito, ano, panood ko sa inyo yung full ano ko dito syempre. So, babalik ako kapag nakahanap na ako ng spot na tutuluyan ko. Kailangan kasi dito sa PinzaCraft ay Di ba dito kasi yung gagawin namin parang shopping district din sa spawn. So, in the future, magkakaroon ng maraming shop dito. Tulad sa may, ano, may idol ko sa yung kada ka. So, yun. Babalik ako kapag nakahanap na ako ng spot ko kasi ang spot ay kailangan maging 600 to 1K blocks away from. So, tingnan niyo yung coordinates ko. Yan ay 26. So, supposedly dapat 600 plus yan or 1K. Okay, babalik ako pag nakahanap na ako. Okay? Bye-bye. So, yan, nakahanap na nga pala ako ng ano dito, ng spot. So, basically, yung spot na to is nasa likod lang ng aking base. Yung unang recording ko po, chat, pinakinggan ko. Parang medyo corrupted yung ano mismong sound. Then, eto kasi. Kaya, kasi natatakpan ko siguro yung mic. Wala kasi akong mic. Siguro pag ano, bibili akong mic. Pero okay na siguro to. So, etong base ko dito is basically nasa likod lang ng shopping district. Nasa bundok lang to. Diba, yung may bundok dun sa may gilid ng shopping district. Tas, or spawn, I mean. Tas makikita mo dun yung bundok. Pag pinastro ka dun, magpastro ka dun sa bundok, makikita mo yung ano ko, bahay ko or base ko. So, dito ko na na mag-settle ng gabi at mag-build ng kung ano-ano man. So, yep, totoo, una kong ginawa is syempre, inassemble ko to. Ito, inassemble ko to dito. Ito, ano to, berries yan. Nakakita kasi ako ng taiga dun banda. Then, ito naman, dito ko nang tinanim to para mayroon akong additional resources. So, dito ako nagluto, pansamantala. So, wala pa naman masyadong gagawin. Hindi pa ako gagawa ng starter house. Gawa ng mahirap ang gumawa ng starter house nang walang masyadong gamit. So, para siguro magagather muna ako ng mga puno sa ano, para may panggawa ko ng walls na lang muna siguro. Ayoko gumawa ng mga ano dito. So, ayun, magagather muna ako mga puno, tas papatay ako ng mga hayop para pangkain. Okay, so ito timelapse ko na lang yung pag ano ko. Pero yung timelapse hindi yung parang pre-cam. Pero ganito lang din yun, pero papabilisin ko lang. So, yeah, let's go.
So, ayun. Nagkuha na ako ng mga wood dito sa paligid at nagpumatay na rin ng konting mga hayop para pangkain. Hindi man masyadong madami itong nakuha ko. Pero at least, how many stacks ba to? At least, oh, wala pa palang 2 stacks. Tapos kumuha ko ng pagkain. Ayan, may 725 na ano ko. Ito. So basically, konti lang yung naging nakuha kong pagkain. So, ayun lang. Gagawa na din ako dito ng siguro ng fence lang muna. Pang samantala para may walang masyadong mobs na umano na dumating dito. Para hindi mahirapan yung, or hindi ako mahirapan na tumakbo-takbo sa mga mobs na darating. Pang defense na rin dito sa ano ko. Sa hirap na pag namatay na naman. Which mag-despawn yung mga gamit ko, mahirap pa naman ako nilalang dito. Sobrang hirap ko pa lang. Pero siguro pag may armor na ako, basic na lang sa akin lahat yun. Hindi na kailangan ng fence or gates or something na kahit ano. So, ayun lang, ang bala ko is maglagay ng siguro hanggang dito lang. Ayan, hanggang dito lang. Mga maliliit lang. Palibot lang dito sa aking munting tahanan. Ito. Dito. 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 Palibot lang po siguro sa munting tahanan natin. Para maging ano lang siya, hindi siya masyadong pag-spawnan or para tatakbo na lang ako dito pag may nag-spawn. Masyadong malaki pala. Hindi ako nakagawa ng madaming ganito. Kailangan pala madami akong gawin. So, natin dito. Kukulangan pala yung ano ko nagawa kong ano. Yun lang, kulang. So, kailangan ko pa gumawa pa ulit. Siguro 12 okay na to. Sobra pa nga ata tong 12. Lagay ko dito yan. Yes. Siguro ito, isa na lang. Yan muna pansamantala. So, ayun. Ito na ang maging bahay ko. Ito na. Ayun na. Home sweet home. Sa susunod na episode ko naman siguro gagawin yun. Sobrang ikli lang muna to kasi rush lang to. Basta may ma-upload lang ako. So, ayun nga guys. So, ito lang muna ang gawain natin ngayon. Ilang minutes ko lang na-record. Siguro sa susunod na sa mga future video, ayusin ko yung mismong Magpaplano ako, tapos ayusin ko pag-video, pag-voice record para maganda yung <laughs> mapapanood natin. So, yun lang sa araw na to. Kita-kits tayo sa may next video ko, ha? And kung gusto niyo sumali sa PinzaCraft, sumali lang kayo. Meron akong ano, may TikTok shop tuloy. Meron akong TikTok account. Pwede nyong visit yun. Kim Crafts. Nasa dun sa bio ko yung mismong Discord link. Or pwede kayo mag-comment dito para sabihin ko sa inyo yung Discord link. And yun lang. See you again on my next video. And yeah. Paalam.